Mga kamamis at mga ka-espesyal, magandang gabi po sa inyong lahat. Nakamonitor ako kay Janela. Ang ating video ngayon ay imo-monitor natin si Janela kasi may ubot sipon na naman. Ayaw niya mag-oxygen. Nasa 88 na yung level ng kanyang oxygen. Mababa na. So, 9, dapat naka 95 siya pataas. Ayaw niya mag-oxygen. Ayan, oh. Punasan ang ano, ang sipon. Ayan lang siya. Nood lang siya ng nood. Tapos, tinanggal niya yung kanyang oxygen. Kasi sabi ko, habang nanonood siya, mag-oxygen siya. Ayaw niya. Punas na. Tapos, inom ng inom ng lang ng tubig. Wala. Ayaw niya mag-oxygen. Eh, ano natin. Ito. Tinanggal niya sa saksakan. Ayan, oh. Huwag mo na isaksak, ha? Kung ayaw mo, si mama na lang magsaksak. Baka masira ito, ha? Masira yung oxygen mo na yan. Yung wala ka nang gagamitin. Hayaan mo lang, ha? Huwag mong pakikialaman, ha? Masira. Ito. Ingay. Asan yung plastic nito? Hindi naman po pwede akong makabantay sa kanya kasi, ano, ito. Andun ako sa baba, magtitinda ako. Kasi, yung aking benta, naubos na. Pinambili ko naman ng gamot ni mister. Kasi nga, namaga yung paa niya. Nagpa-doktor, yun, niresetahan siya, dala-dalawa na antibiotic at saka panglanggas at saka ointment. Kasi yung kanyang mga keloids sa paa, makati, kamot ng kamot, hanggang sa naglagnat. Hindi ko alam kung ano yung sinabi ng doktor na sakit niya.
Ay, i-monitor natin si Janela. Nandito lang yung kanyang oxygen, ano, yan. Yung concentrator niya nandito lang, nakaabang. Wala naman siyang lagnat. Kaso mo nga lang, pag may ubot sipon siya, nahihirapan siyang huminga kasi yung plema. Oh, kailangan natin siyang i-ano din, i-nebulizer. I-nebulize ko siya mamaya. Nanonood lang siya yan. Tinatanggal niya yung pansapin dyan sa likod niya kasi ano siya, ang tawag dito, sipon lang, ano. Punasan mo! Naubos na ang tissue kasi. Yan, bababa man ako kasi may bibili. Sa baba lang si Mama. Tawagin mo ako pagka, ano ah, hirap ka huminga ah. Wala kaming kasama kasi si Mister panggabi. Naka-face mask ako dahil ayaw ko siyang magkahawaan kami. Kasi pa ano na ako, pawala na yung aking ubot sipon. Wala na rin yung aking lagnat. Dito tayo sa baba. Aking mga alaga. Tapos na silang kumain. Tapos ka na kumain, Cha. Minom ka na ng tubig. Maya-maya, 8 o'clock, 8:30, magsasara na. Maaga ako bukas ulit kung anong mabili ng aking pinagbentahan. Tapos, aalis ako. May laboratory ulit ako kasi pinapa-monitor ako sa internal medicine sa aking hypertension. Siguro papalitan ulit yung aking gamot. Bukas maaga ko, 7 o'clock. Magbebenta muna ako ng 5 o'clock. Bibili ako ng mineral water. Lalagay ko sa oxygen concentrator ni Janela sa 7-Eleven. Kasi walang mga mineral water sa tindahan sa amin. Naglakad lang ako. Ha? Ayan yung mga parol. Hindi nyo makita masyado kasi kulay green at saka kulay blue yung mga parol. Ayan, oh. Parol, parol. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ayan, puro parol ang nakikita. Wala silang mineral water na maliliit. Kuya, may mineral water kayong maliliit?
Mineral water na maliliit. Maliliit na mineral water. Ha? 29 pesos. Ay, 21 pesos. Samantalang ano, sa iba, 9 pesos lang. Nakabili na ako. Uwi na ako. Ito yung nilalagay kasi sa ano, sa oxygen concentrator ni Janela. Ito yung nilalagay. Uwi na ako. Ano, meron pa naman doon sa mismong ano, machine. Kaya lang, pagka magdamag yung kanyang ano, yung magdamag na nakasalpak sa kanya, na ano kasi yun, nauubos din, kaya kailangan kong may stock. 21 pesos, samantalang sa mga bilihan, ano lang ito, 16 pesos. So, 5 piso yung tubo nila. Laki ng tubo nila, no? Mga kamay, miss, maglilista tayo ng aking pamimilhin. Bibilhin bukas. Konti lang yung aking pambibili. I-ano natin, budgetin natin. Ito yun sa manok. Mabayad natin. 100. Tapos, budgetin ko para magkasya. Tinapay. Saan ba yung calculator ko? Tapos si Janela, sus, umalis ako, di ba? Bumili akong mineral water na ano, Absolute para sa kanyang ano, ang tawag dito, para sa kanyang oxygen concentrator. Naku po, naligo po siya. Bilis-bilis niya naligo. Ko. Ano, tinapay. 6 times 70. Sibuyas.
Repolyo. Sitaw. 25 pesos. Itlog. Siling green. Akyat na tayo, tutulog na. Patay natin ilaw. Yan. Bye, mga chuchuy ko. Bye. Kiss mama. Kiss mama na. Kiss mama na. Ay, sleep na. Kiss mama. Cha, cha. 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 Kiss mama, cha. Bye-bye. Good night. Kiss na mama, chuchuy. Bantayan nyo kami, ha. Bye-bye na. Akyat na si mama. Akyat na tayo. Si Janela. Oy! Tutulog na tayo. Pahinga na. Tama na yan, cellphone. Tutulog na. Good night na, mga kamamis at mga ka-espesyal. Salamat po sa panonood. Till next vlog again. Thank you po. Good night. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking channel at nanonood dyan, please subscribe Mommy Lanie's Vlog and click that notification button para updated po kayo sa aming mga videos sa susunod. Thank you. God bless everyone. Please like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Good night.